I think it's about time to do this video. I think it's about time to talk about yung mga website scammers. Lalong-lalo na yung mga nag-aalok ng mga job offer, yung mga instant visa processing application, yung mga malalaking sahod na mga puro pangako, maraming mga commercial or even private na website na nagkalat ngayon na nag-aalok ng mga ganyan, yung mga scammers na yan. So today, yan po ang pag-uusapan natin. Paano mo malalaman kung scam ba ang isang website? Ano yung proseso kung paano nila ginagawa or paano sila nanloloko? At syempre, paano natin maiiwasan yon? Today, yan ang pag-uusapan natin.
Welcome back po dito sa Buhay Canada.
I'll just talk to them, okay?
Buhay natin sa Winnipeg, Manitoba.
So makitip, makitrip at makitravel dito sa amin sa Buhay Canada. So right here, Garbage Mountain. Pinalik ng pa.
Turning sure.
So, welcome back. If this is your first time watching me onto this video, I am John, content creator ng Buhay sa Canada. Kasama ko pa rin sila Pinoy, Pinoy, Pinoy at Emersonic. So, for the past few days, may mga nare-receive nga ako ng mga email or even mga personal message galing sa'yo. I know you're watching right now and thank you sa mga shinare mo ngayon sa akin na isi-share natin sa mga kababayan natin. Ito yung mga bogus process ng mga website ng mga nanloloko na nangangako nga na magbibigay ng mabilisang trabaho, instant process ng visa application. So nakakalungkot lang isipin, no, na may mga ganitong tao na talagang ang sarap ibaon sa lupa talaga na <clears throat> wala na silang ginawa kundi talagang manloko, lalo na dun sa mga taong may nangangarap na makapunta rito sa Canada or even sa ibang bansa. So ngayon, i-reveal natin kung papaano ba yung mga bogus na ginagawa nila. So salamat sa iyo na nag-share ng information na to. Alam mo na kung sino ka. I know you're watching, kaya nagpapasalamat ako na share mo to sa akin, na i-share ko rin sa ating mga kababayan. So nag-message nga siya sa akin nung last time. So unang tanong niya sa akin is yung processing. Paano kumuha yung mga salami, dun sa mga LMIA, yung sa mga employer, paano yung mga visa processing, ano ba yung mga Application fee na dapat bayaran. So nagtatanong siya, nagkaroon kami ng magandang conversation at ako yun naman nung una is natutuwa na matulungan siya dahil nga dun sa mga information na yon para makapag-process sila dito na mas mabilis kasama ng kanyang employer. Bagamat, subalit, dadapwat, ang nangyari is na-discover niya na isa pala yung bogus, isang bogus na website, isang bogus na employer yung nakausap niya. So, shinare niya sa atin kung ano yung proseso na yon. Shinare niya yung information na to para na rin sa atin, para maging aware na rin tayo, para hindi na rin tayo maloko. So, ito nga yung process na ginawa sa kanya ng bogus na website. Una, nagbigay sila ng application form for a job offer. Kailangan niya raw fill upan yon. Then, after niya ma-fill upan yon, kailangan niyang isend yan sa email na ibibigay sa kanya, parang consultancy or immigration or isang agency. Kailangan niya raw isend yung in-applyan niyang information dun sa website na yon. Then, after few days, sinendan siya ulit ng website ng consultancy na yon, filling up the form para naman sa visa application. So, lahat ng information nilagay niya na ron. Then, nung pagkasubmit niya nun, binigyan na rin siya ng online exam kuno para daw ano raw, parang legit daw talaga. Binigyan siya ng website, online exam. Then, pina-fill upan yung mga legit na form para makapagpunta rito sa Canada. Yung mga form na yun is nakita ko naman talagang form ng canada.ca. So, finilipan niya lahat yon, then sinend niya lahat yon dun sa agency again. Then, for a few days after siguro niyang maibigay lahat ng information niya, dito na ngayon nanghingi ng additional fee. So, ang sabi ng agency, kailangan daw niya magbayad ng tinatawag na airport lawyer fee para daw makapasok siya dito sa Canada. So, doon siya ngayon nagtaka bakit may airport fee or yung airport lawyer authorization fee. Bakit daw siya kailangan magbayad? So, ni-research niya yon and she found out na bogus nga yung website na yon. So, maraming araw naloko yung website na yon. Maraming naloko yung agency na yon. Kaya nakakalungkot isipin. Luckily siya, muntik na siya magbayad nung airport lawyer fee, which is walang ganun. So again, This is just to share with you, to become aware na may mga ganitong klaseng mga website scam. So kapag hindi mo kilala or kung hindi ka sigurado dun sa mga magiging ka-transaction mo, you always protect your personal information kasi nanakawin at nanakawin nila yung information mo at papadalan at papadalan ka pa rin nila ng mga ganyan bogus in a different way. So sana po nakatulong yung information na yan para just in case ma-encounter mo yan, eh, at least kahit papano at the back of your mind, aware ka na rin. So, ganun yung process. So again, maraming salamat po sa iyo na nag-share ng information na to. And syempre, malaking tulong to sa mga kababayan natin para mas maging aware sila na may mga ganitong klaseng mga tao na ang lakas manloko. Sila yung mga magnanakaw. Yan ang mga tunay na magnanakaw. Hindi lang magnanakaw ng pera, magnanakaw ng pangarap ng tao, ng mga maliliit na tao na gustong pumunta rito at magkaroon ng magandang buhay. So again, paano nga ba natin maiiwasan yung mga ganyan? Mga ganyan bogus na website scam? Una, huwag basta-basta magbibigay ng personal information sa mga unsecure na mga website. Lalong-lalo na kung hindi ka familiar doon, parang nagbibigay ka lang ng cellphone number mo sa ibang tao na hindi mo kakilala. So, parehas lang din yon. Huwag po kayo magtitiwala, huwag niyo ibibigay yung mga personal information ninyo. Next thing, huwag po kayo maniniwala sa mga instant processing. Instant processing ng visa, instant processing ng mga job offer, or yung mga nag-aalok ng mga lalaking sahod papunta rito sa Canada, or yung mabilis ang pag-entry dito sa Canada. Yan po ay wala pong katotohanan na may instant kasi lahat po ng papers, lahat po ng application ay dumadaan po sa process. Sinishare ko po mga video sa inyo, yun po yung mga useful kung gaano yung processing time, magkano yung processing fee. So, if napanood mo na yon, yun yung mga normal or yung normal processing. So, again, mag-iingat po kayo sa mga ganyan. Always check dun sa mga authorized representative. Ililink natin sa description below yung website kung saan nyo makikita yung mga authorized representative sa mga pagpunta rito or pag-process dito sa Canada.
Kapag po may mga scam website kayo na encounter, pwede nyo po yung i-report sa Canadian Anti-Fraud Center. Ililink ko po yan sa description below. If you feel like na scam yun, pwede pa rin po kayo magtanong sa kanila. Email or call their website. Ililink po natin yan dyan. And again, always protect your personal information and be reminded na wala pong instant ng pagpaprocess ng papunta sa Canada. Always check cic.gc.ca para sure sa mga processing ng mga papers ninyo and even malaman nyo yung processing time. And I hope this video will help you a lot sa pagplan, sa pag-migrate dito sa Canada. And again, maraming salamat po ulit. Don't forget to share this video para mas maging aware pa iba nating mga kababayan. Always like, comment para dun sa mas marami pang input, and subscribe if you haven't subscribed yet para na rin po maging part kayo dito ng journey natin dito sa Buhay sa Canada at para mas maging updated kung ano man nangyayari dito sa amin dito sa Canada. So again, maraming maraming salamat po and I will see you on to the next video. Ciao!